Good noon mga kabimeg at kaloji. So, sa hapong ito maulan. Andi basang-basa ng ulan. So, <clears throat> sitwasyon, nagkulang yung goma ko. Nagkulang yung goma. So, yan. Yung goma nagkulang, ilalag para doon sa front kasi mas maganda yung uniform din yung ating T P. So, pagpasok ng buyer or mga bisita, dapat iisa lang ang mga goma, nandoon lahat. So, yung aking fiber cement, magtatanggal kami ng goma. Yung mga limang halerang goma dito, mga sesenta siguro, ilalagay doon sa harap. Tapos ito, nilagay namin ni Mark yung fiber. Ililipat naman ulit yan doon sa kabila. Yan o, hinahakot na nila. Ayan. So yan, yan yung ginagalaw, ginagalaw namin. Ililipat. So yun o, sasakay naman doon sa Hilux. Ilalagay naman po doon sa dulo. So paspasa na ang trabaho dahil gustong gusto ko nang matapos. Oh, ayan, gulo-gulo na naman ngayon ang ating mga uh, bahay ng ating mga alaga. So, ayan po. Yung mga manok sa ngayon basa. Ito po yung aking mga bulik. Ayan po. Ito po yung uh, pure na bulik. Yan o. Ayan. Ito pure na bulik ito. Ako nagtali nito eh. So, ayan po. Tumigil na po yung ulan sa ngayon. Ang katulong namin dito si dalawang Justin. Oy! Madadali yung pintura! Ihiga nyo na lang! Mark! Tulungan mo nga sumalansan!
So ayun, natawag naman yung ating taga, may bisita nga pala tayong taga Cavite. So iba-vlog na rin natin, at susunduin natin. So mamaya, <clears throat> hintayin nyo ako. Itutuloy natin yung vlog pag dumating yung mga bisita kong taga Cavite. So hintay lang, hintay lang. Off muna natin. So yun nga, tumawag yung buyer, malayo pa daw sila, hindi daw sila pinadaan doon sa kabila. <clears throat> So pabibili natin ng merienda to si Justin. Kano yan? Kano yan? Yan ang natira sa pera natin kagabi. O, dala mo na yung isang libo. Bumili kang sampung turon. Sampung turon, one point five, tsaka pansit. Kung limandaan ako, six hundred, i-text mo sa akin na.
Ah, tatawag ko ako sa inyo.
Mm. Dandahan ka lang. Susi ng Hilux.
Ito sa akin.
Aka na. Mm. Okay. Ayun. At nihintay-hintay namin yung aming buyer. So, eto yung aking gray. So, ayan po. Madalang makita sa camera. <clears throat> So, abuhin na pulet. Hindi pa nasasalang. Ang ganda, oh. Straight comb. So, yung pinost ko kahapon, nabili na yung iba na pulet na pure na Boston. So, ayan, tumawag na naman si buyer. Ito lang, ha. So, yon. Ang bisita natin ay pauwi na. Hindi na natin na-vlog pala. Oh, ayan, mga taga Cavite, oh.
Thank you, sir.
Ah.
Thank you sa pag... Kahit umuulan, go.
So, ito si Sir, Sir. Ano masasabi mo sa pagpasyal sa aking manukan, na bagong manukan?
Hello po, sir. Ah, sir, maganda, sir. Ah, mas maganda sa personal.
Etong ko naman sa mga palo ng ating mga palahi.
Ah, magaganda po, sir. Parang mga ano, sir, eh, Armalite.
<laughs>
Yung mga gustong kumuha dyan, sir, eh, huwag na kayo magdalawang isip, ah.
Sir, saan ka nga ulit sa Cavite?
Sa Mendez po, sir.
Ayun, mga taga Mendez. Kagabi, kagabi nga nandun ako.
So thank you din kay Boss Alan na pinuntahan ko kagabi sa Mendez. Ito parang hinahapo-hapo na ako. <laughs> So pauwi na sila. Hindi nga na nga lang na i-vlog yung pagpunta doon sa sa isa nating farm. So yun, sir, thank you ha. Salamat sa pagbisita.
Thank you po, sir. Thank you, thank you po sa pagtanggap sa amin, sir.
<laughs> Ayan, bye-bye.
Thank you po.
Thank you.